May isang tanong lang ako sa'yo. Sagutin mo sana ako. Kailan ka magbabayad ng utang? Kailan ka magbabayad sa akin ng hiniram mo nung nakaraan? Ang sabi mo sa akin, ibibigay mo bukas eh. Pero 2 buwan na yung lumipas, hindi ka pa rin nagbabayad sa akin ng utang. Ano? Anong plano mo? Mano, pwede mo naman sabihin sa akin kung gusto mo sa'yo na lang yung pera or pwede mo naman hingiin. Pero ayaw mo magbayad. Anong gusto mong gawin ko? Nung nakiusap ka, ang bait-bait mo. Ngayon sinisingil ka, ni hindi ka man lang mag-seen. Kapag nakasalubong naman kita, galit na galit ka. Eh ano mong gusto mong gawin? Yung perang pinahiram ko sa'yo, hindi sa akin yun. Kundi, sahod yon na kinuha ko pa doon sa tindahan. Ipapasahod ko sana yun sa tao ko eh. Kaya lang hindi mo naman ibinibigay, hindi mo naman binabayaran. Kailan ka magbabayad ng utang? Ha? Kailan ka magbabayad ng utang? Ay, magbabayad ka ba talaga ng utang mo? O hindi? Sabihin mo lang, madali naman akong kausap. Ikaw, warning ka sa akin ha. Last mo na yan ha. Di ka na makakautang sa akin. Ha? Magbayad ka utang mo, ha? Bayad. Bayad. Amin na. Labas. Bayad mo. Ayaw mo magbayad ng utang. Nakakainis ka. Hirap-hirap mong singilin.